Sa pagbalik ko sa Basilan makalipas ang ilang taon, nasilayan ko ang malaking transformasyong ito. Malayong malayo na sa sitwasyong nasaksihan ko noon bilang T V journalist. Bukod sa wala nang napapaulat na kidnapping at bombing attacks na pakana ng Abu Sayyaf sa probinsya, malaking bilang na rin ang nalagas mula sa paksyon nito sa Basilan.
After nung nakuha namin ng mga strategic areas ng mga kampo ng Abu Sayyaf, nag-start sila na mag-surrender. Hindi ba lang negotiation at that time. Pag terrorist, bawal naman talaga mag-surrender before. Ang sinabi ko kay Presidente at that time, pag hindi natin bigyan ng window ang mga ito, ang policy natin is ubusin natin at imposible mangyari yon. Ano, so nagkaroon ng, ng opportunity na kinonsider at uh, kinuha yung proposal ko, sinalaw na mag-surrender yung mga Abu Sayyaf.
Ayon kay Governor Jim Hataman, nasa apat na raan na ang sumukong Abu Sayyaf sa Basilan dahil sa epekto ng kampanya ng pamahalaan. Ang ilan sa mga ito matagumpay na nakabalik sa normal na pamumuhay at ngayoy katuwang na ng gobyerno sa pagtataguyod ng mapayapa at maunlad na pamayanan. Sa aking pagbisita, nakapanayam ko ang ilang mga dating miyembro ng Abu Sayyaf. Isa na rito si Nur Hassan Jamiri, tubong Tipo-Tipo Basilan.
Bakit ka pumayag na magpa-interview sa amin ngayon?
Para malaman din ng nakakarami kung ano yung mga pinagdaanan namin. Makita ng iba kung ano kami noon at ano na kami ngayon.
Sa edad na labing isang taong gulang, napadpad si Nur Hassan sa Cotabato, bitbit ang pangarap nitong makapag-aral.
Napunta po ako ng Cotabato sa Kamabubakar dahil ang pakay ko po doon, sir, na mag-aral kasi libre raw yung pag-aaral doon. Nakatapos ako ng isang taon, so sa pangalawang taon, pinasok po ako sa ano, sa training ng M I L F, ng Basic Commando.
Matapos ang pagsasanay sa kanya bilang M I L F combatant, bumalik ito sa Basilan kung saan naging aktibong miyembro ito ng militanteng grupo. Subalit noong two thousand one, panahon kung kailan matunog ang pangalan ng Abu Sayyaf dahil sa crackdown ng gobyerno laban sa grupo, nagdesisyon itong kumalas sa M I L F at lumipat sa A S G.
Tunog kasi yung pangalan ng Abu Sayyaf. So bilang bata pa noon, uh, sabi ko, ito yung ano, totoo nakipaglaban talaga sa gobyerno. Yun pala ang ano nila, sir, nagkidnap, pera, yun ang usapan doon. So ang, ang hindi ko nagustuhan, iba yung nalaman ko sa pakikibaka ng M I L F at saka pinaglalaban ng Abu Sayyaf. Ang kalaban lang sa M I L F, yung humahawak ng yung baril. Pag sa Abu Sayyaf, lahat. Kasi sa Abu Sayyaf, pati sibilyan, ituturing nilang kaaway. Kaya naawa rin po ako, sir. May pamilya rin po ako. Ano kaya kung gagawin ito sa pamilya ko?
Nang mabatid ang mga ito, tatlong buwan pa lang, nilisan din umano ni Nur Hassan ang grupo, ngunit hindi naging madali ang kanyang pagbabalik sa kanilang lugar.
Uh, pumunta ako doon sa amin. Pero nung panahon na yun, kasi crackdown, two thousand one, panahon ni Gloria. Pag naano ka na ng Abu Sayyaf, pati yung mga pamilya mo, constituent mo sa ano, sa community, takot na sa'yo. Simula noon, nabansagan na ako na Abu Sayyaf.
Pagkukwento ni Nur Hassan, taong two thousand four nang makita sila ni Furuji Indama sa isang kasalan sa Albarca. At sa puntong yun, nanumbalik ang kanilang dating samahan hanggang sa mabansagan na siyang commander ng Abu Sayyaf.
Doon, nagkakilala. Pumunta siya sa akin doon sa amin, may engkwentro, pumunta ako doon, may engkwentro doon sa amin, pupunta rin siya doon. Doon na po parang bumalik yung samahan namin ni Puruji.
Bagamat ayon kay Nur Hassan na hindi na ito aktibo sa Abu Sayyaf, ginagamit pa rin siyang kasangkapan ni Indama sa ilang mga aktibidad ng grupo gaya ng suicide bombings. Una pang iniulat ng Malaysian Intelligence Unit na kabilang si Jamiri sa tatlong napatay na umano'y A S G fighters sa East Coast ng Sabah noong February twenty eighteen. Ngunit pinabulaanan ito ni Nooy Western Mindanao Command Chief Lieutenant General Carlito Galvez at sinasabing hindi ito si Jamiri at hindi mga kasapi ng A S G ang mga napatay na individual. Hanggang sa noong March twenty-eight, twenty eighteen, nang magdesisyon si Nur Hassan na formal na magbalik loob sa pamahalaan kasama ang labindalawa pa nitong tagasunod, bitbit nila sa kanilang pagsuko ang kanilang mga armas.
Pagkakataon nyo, nyo na to, na binigyan kayo ng gobyerno ng opportunity para makapagbagong buhay. So hindi ko pinalampas yung offer ni Sir Garbes, kaya lumabas po ako. Labing tatlo po kami noon. Kasi nung nag-surrender po ako, sir, hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin eh. Pero tinaya ko yon dahil sa mga anak ko.
Sa pagsuko ni Nur Hassan, nabigyan siya ng pagkakataong makapiling at masuportahan ang kanyang asawa at anim na anak na nooy pawang nag-aaral pa.
Dalawa na kasi yung college ko, sir. Yung isa agriculture ang course. Yung isa civil engineering. Gusto ko po silang makatapos ng pag-aaral para hindi na sila matulad sa akin na walang pinag-aralan. At hindi madaling mahikayat kung ano-anong pamangkalukuhan.
Patuloy ang pagsisikap ni Nur Hassan na mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. At sa layong mas marami pa ang matulungan, nagdesisyon itong pumasok sa politika.
Nag-udyok sa akin po yung mga Taga doon sa amin, sir. Uh, ikaw na ang tatakbo ng kapitan, total malaya ka naman. Iba kasi sabi nila na kung ikaw yung kapitan, malaya ka makakatulong sa amin. Kahit yung incumbent, sir, hindi na tumakbo nung nag- nag-decide na ako na ako nang tatakbo.
Sa huling eleksyon, nagwagi si Norasan bilang kapitan ng barangay Limbo Upa sa Tipo-Tipo. Plano nito sa barangay na hikayatin ng mga kababayan nito na pumasok sa agrikultura, bagay na hiling niya'y matulungan din sila ng pamahalaan.
Hihikayatin ko po yung mga tao doon sa amin, sir, na ano, magtatanim kasi ito yung ka, kailangan ng mga tao ngayon, yung pagkain. Plano namin doon, nag-usap-usap kami at saka mga konsehal. Sisimulan namin sa five hectares na gawa namin ng pagtaniman.
Umaasa si Jamiri na sa pamamagitan ng kanyang kwento, magiging daan ito upang wala nang maudyok pang sumali sa Abu Sayyaf. Pangako rin itong hindi na babalik pa sa bandidong grupo.
Kaya nga marami na yan nag-surrender kasi nakikita, hinihikayat ko po sila. May, may chance, may pagbabago. Kasi ang iba, sir, natatakot. Baka hulihin sila, ikukulong. Kayo pa kaya ikukulong. Ako nga hindi ako ikinulong.
Gaya ni Nurasan, dati ring miyembro ng Abu Sayyaf ang kasalukuyang municipal councilor ng Tipo-Tipo na si Mushir Saib. Gamit ang alias na Moton Indama, napabilang sa A S G si Mushir noong siya'y labing pitong taong gulang.
Nadala kami sa kaibigan, dahil sa kaibigan lang. Dati si Naip ay nandyan sa ano din sa Kurelem. Tapos paminsan-minsan nagpunta ako sa kanya na in love na ako doon. Wala din akong ibang trabaho. Tapos doon lang ako sa kanya. Parang enjoy doon dati kasi marami kaming bata naglaruan.
Nang pumasok sa Abu Sayyaf, grabeng hirap ang pinagdaanan nila dahil na rin sa mayat mayang pagpapatrolya ng militar na madalas na nauuwi sa engkwentro. Palipat-lipat man ang pinaglulunggaan, hindi pa rin natinag ang kanilang puwersa.
Five years ako sa loob na maging uh, sub-leader na po ako. Paiba na ako sa kanya, pa-separate na po ako. Meron po nakita ko na parang hindi na maganda, na, lalo na yung sa kidnap. Tapos unti-unti ako nag, ano, nag-alis.
Kalaunan, napagtanto niya ang mas maganda sanang buhay nito kung wala siya sa poder ng mga bandido.
Nakita ko yung mga iba na parang yung mga classmate ko na maging uh, sa, nasa opisina na sila. Tapos yung akin lang na puro magtago-tago. Sabi ko, ano ba yung nakuha ko dito sa pag, yung pagtago ko? Wala din man ako makukuha.
Only those who want to surrender, those who want to fight. Wala naman tayong magawa. But for those interested, Government is ready.
Na manalo si Duterte, pwede daw nag-surrender yung ano, yung A S G. Doon na po ako nag, ano, naghanap ako ng paraan kung paano nag-surrender.
Sa pamamagitan ng Westmincom at ni Governor Hataman Saliman noong twenty eighteen, nang matagumpay na nakapagbaba ng armas ang A S G Commander na si Moton Indama. Kapalit ang pangako makapag-aaral siya ng libre sa ilalim ng Program Against Violent Extremism o PAVE. At noong twenty nineteen, kabilang si Musir sa apatnapung dating miyembro ng Abu Sayyaf na nakapagtapos ng Alternative Learning System. Itinuloy ni Musir ang kanyang pangarap na makapagkolehiyo hanggang sa makapagtapos ito ng kursong Political Science sa Basilan State College. Mula rin nang bumalik sa komunidad, lumahok din sa livelihood training sina Musir at iba pang former violent extremists o F V Es.
Nagpa-farm po ako, may lupa po ako mga two hectares. Yan po ang inoperatan namin. Yung sinuplayan namin po, yung Tipo-Tipo, Lamitan, uh, Isabela, Maluso, kada harvest namin mga thirty, thirty to fifty kada isang harvest, fifty thousand. twelve kami ang naghati doon.
Sa dami ng supply ng gulay na kanilang inaani, problema nila ang pagbebenta nito dahil sa kakulangan ng merkado. Ito ang nagtulak kay Musir na maisip na lumahok sa serbisyo publiko.
Sabi ko sa kanila, mas maganda pa na ano, may, may bilihan ng gulay. Mas maganda, sabi ko, na nag-file ako ng konsehal mayor. Pinagtawahan nila ako. Sabi niya, bakit ka, ano, paano yung, paano ka mananalo na rebelde ka dati, tapos yung ang dami naman na ano sa iyo na nagalit. Sabi ko sa kanya, paano ko ma-prove yung sinabi mo pag hindi ako nagpa-file?
Itinuloy ni Musir ang paghahain ng Certificate of Candidacy sa pagkakonsehal ng Tipo-Tipo at sa botong three thousand seven hundred sixty-two, nasungkit ni Musir ang ikawalong pwesto sa Sangguniang Bayan ng Tipo-Tipo noong twenty twenty-two elections. Para kay Musir, tanda ito na hindi pa huli ang lahat para sa mga kagaya niya at bukas ang gobyerno sa mga tulad niya na magkaroon ng oportunidad na makapagsilbi sa taumbayan.
Gusto ko sana na makatulong ako, lalo na yung sa amin ng mga returnees na gusto ko ipakita talaga yung sa gobyerno. Pati yung ano, yung kasama ko kung paano talaga yung magbagong buhay talaga.
Malaking reason to na nakikita nila yung development kaya uh, bumababa sila, nakikita nila yung tuloy-tuloy na progress sa areas nila. And nakikita nila na yung mga families nila and loved ones.
Yun ang number one na magbe-benefit pagka nag-rejoin sila sa mainstream society.
Sa kaso ni Nur Hassan Musir at sa ilan pang Abu Sayyaf commanders at fighters na nagbalik loob na sa gobyerno, batid nila ang bigat ng kanilang pananagutan sa mata ng batas. Marami sa kanila ang mayroon pang hinaharap na criminal cases bunsod ng pagkakasangkot nila sa mga krimen noong bahagi pa sila ng Abu Sayyaf.
Kaya po nakagala ako, sir, may hawak po ako ng safe conduct pass. Yun po, temporary na ano. At ang nag, ano, nag-alaga po sa amin dito, sir, mga sundalo. Tapos tumulong po rin yung mga L G U.
Nobyembre ng nakaraang taon, nang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos ang mga serye ng proklamasyong nagagawad ng amnestiya sa mga rebelde gaya ng C P P N P A, N D F, M I L F at M N L F. Bagamat wala sa mga ito ang nakalaan para sa Abu Sayyaf, nananalig sina Nur Hassan na darating ang araw na magagawaran din sila ng kahalintulad na tsansa.
Kasi sabi nila, walang amnestiya sa A S G. Sabi ko, huwag tayo mawawalan ng pag-asa. Baka darating ng panahon, ah, bibigyan din tayo.
May mga counselor na ngayon, may mga naghanap buhay, may barangay captain na, meron nang na-involve sa fishing, may mga nag-aral, nag-graduate na. Yung, yung narrative na yon, isang classic example na hindi hopeless yung, yung mga ganong tao eh. Marami pa rin pag-asa, malaki pa rin yung, yung possibilities. Kailangan lang talaga yung, yung persistency, kailangan ng perseverance ng, ng kagaya namin na sa gobyerno. At kailangan meticulously pag-aralan talaga scientifically anong dapat gagawin.
Kung may napasok sa politika, may ilan ding mga dating Abu Sayyaf na piniling maging bahagi ng mga nooy itinuturing nilang mortal na kaaway. Nakilala ko si Private Rahman Anding, tubong Basilan, at ngayon isa ng sundalo. Pagbabahagi niya, nagsimula siyang mapadpad sa poder ng Abu Sayyaf nang minsan itong mapagbintangan sa isang krimen noong two thousand seven.
Nasuspect kami na may hinold up kami na motor. Mm-hmm. So ngayon, nasali yung pangalan ko doon. Mm-hmm. Doon ako nagsimulang umakyat sa taas. Mm-hmm. Pag akyat ko, sir, eh, yung si N J, sir, is first cousin ko, si Nohasan Jamiri. Mm. So ngayon, doon ako umistambay sa kanya hanggang sa naging tauhan niya na ako, nakasali na ako sa grupo ng A S G, sir.
Mula sa pagiging miyembro ng grupo ng pinsan nitong si Jamiri, kalaunay naging sub-leader ito ng Abu Sayyaf. Pag-aamin niya, sangkot sila sa pangingikil at pakikipaglaban sa mga militar na paniwala nooy sang-ayon sa tinatawag nilang Al-Jihad fi Sabilillah.
May tinatawag kaming jihad fi sabilillah. Yung jihad kasi, sir, uh, ang kalaban kasi namin dyan, lahat ng mga Sundalo, sir. Ang pinaglalaban namin doon, sir, kumbaga yung for freedom para sa mga Muslim. Sa pagkakaintindi namin, sir, lahat ng sundalo is kalaban, lahat ng kafir is kalaban. Kalaban namin mga Islam.
Ang Al-Jihad fi Sabilillah ay isang Arabic phrase na nangangahulugang striving for the sake of Allah. Ang katagang ito ang pinanghahawakan ng maraming jihadist militants tulad ni Rahman, na kung makapaslang ka ng sundalo, makakarating ka sa sinasabing paraiso. Ngunit para sa Ulama Council member na si Ahmad, mali ang interpretasyong ito.
Yan po yung mga isa sa mga misconceptions ng maraming Muslims. Yung interpretation kasi ng jihad ay hindi patungkol sa gera. Common ito sa lahat ng cultures. Ang jihad kasi ay struggles. Struggles. When you struggle to attain justice, yan yung sinasabing jihad. Yan po ay isa sa mga maling paniniwala. Sinasabi kong mali kasi baliktad yon sa aking pagkakaalam. Pag makapatay ka nga ng isang tao, sabi ng banal na salita sa Quran, ang katumbas nun ay parang napatay mo yung sangkatauhan.
Yung buhay kasi namin, yung sa isip namin parang patapon. Okay lang sa amin na mamatay kami. Wala kaming pakialam kasi yun ang pinaglalaban namin. Ang goal lang namin is mamatay. Kasi pag namatay kami, sir, ang turo sa amin, yung paraiso ang kapalit ng buhay namin.
Sa kabila nito, sinikap ni Rahman na makisalamuha pa rin sa komunidad. Nakilala niya ang kanyang asawa nang minsan itong mapunta sa Maynila noong twenty ten. Ngunit nang makapag-surrender sa militar noong twenty eighteen, naramdaman ni Rahman ang lubos na pagsisisi sa pagpasok sa Abu Sayyaf.
Na na-realize ko, sir, na nagsisi ako sa pagiging Abu Sayyaf namin. Kasi nga sabi ko, dito pala, ang ganda pala ng buhay, yung hindi na kami Abu Sayyaf. Dahil nga tinutulungan kami ng mga gobyerno, sir. Hindi na kami pinapabayaan. Kumbaga, naramdaman namin na may halaga pala kami.
Umaabot sa kanila yung tulong, halimbawa yung tinatawag natin ng E C L I P, yung Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Marami po siyang maibibigay na tulong pag uh, nagsusurrender yung isang uh, A S G. Uh, nabibigyan siya ng uh, immediate assistance na fifteen thousand direct po doon sa kanila. Tapos may fifty thousand naman sa livelihood assistance para pang uh, umpisa nila. Sa Basilan is uh, yung tinatawag nating uh, Tugon Program. Isa sa mga nabigyan doon yung mga A S G ano, surrenderin natin. Goods, mga cash assistance, may mga libreng pabahay na which is uh, individual sa kanila, mabibigyan talaga.
Sa pagbaliktad ni Rahman, ninais nitong buhayin ang kanyang pangarap nung siya'y bata pa, ang maging sundalo tulad ng kuya niyang nagbuwis ng buhay laban sa mga rebelde. At nang inalok ito na maging sundalo, hindi na nito pinalampas ang pagkakataon.
Sa ngayon, ibang-iba na ang buhay ni Rahman. Sa kabila ng kanyang trabaho, nagkaroon siya ng mas maraming oras sa kanyang binuong pamilya sa isang mas panatag at ligtas na kalagayan. Sa bahay na ito, nagsimula ang bagong buhay ng pamilya Anding. Pagbabalik tanaw ng may bahay ni Rahman na si Vaisa, lalo pang naging mahirap ang kanilang sitwasyon nang magsimula ng mag-aral ang kanilang anak.
Yung may anak na kami nung nag-aral na siya dito sa city. Doon ang mahirap pag, di ba, may family day sa school. Tapos ayun, mag-family day na kulang ang isa. Tapos pag tinatanong ako noon, saan yung tatay nito? Parang hindi ko alam kung ano yung sinasagot ko. Kasi yung mga kaibigan ko nakapalibot sa akin, mga asawa ng mga sundalo. Ang sinasabi ko na lang, may trabaho sa taas.
Kahit ano man yung sabihin ng mga pamilya niya, relatives niya, keso ganun, wala kang patutunguhan kay sa asawa mong yan. Ang gusto ko sabi niya, panghabang buhay buo yung pamilya namin.
Siyempre, mahal ko yan. Yun, yun ang pinapanindigan ko. Yun lang po. Ang dami na pong bumubuli, naranasan ko na po na hindi na, wala akong pamilya, halos wala akong pamilya, halos tinakwil ako kasi bakit daw ako nag-asawa ng A S G? Sabi ko, wala na, andito na yun na yun eh. So, ito na yun, panindigan na natin hanggang habang buhay na.
Laking pasasalamat ni Vaisa nang sa wakas nagdesisyon si Rahman na sumuko noong twenty eighteen.
Naranasan namin nagkaroon ng sariling bahay nung nag-surrender na. Kaya sobrang saya ko. Sabi ko, totoo, may pamilya na nga ako. Doon ko naramdaman na ako na talaga yung padre de pamilya.
Masaya na hindi ko maipaliwanag sa sobrang saya. Kasi sa wakas, malaya na rin siya at naging buo na rin yung pamilya namin. Malaya na rin kami magsama-sama.
Ngayong sundalo na, palaging hiling ni Vaisa ang kaligtasan ng kanyang asawa. Nang matupad nila ang pangako sa isa't isa na magkakasama sila habang buhay.
Hanggang sa nabubuhay tayo, magmamahalan tayo. Tsaka yung mga anak natin, pagtatapusin natin ng pag-aaral. Tsaka huwag kang mag-alala. Hanggat nandito ko, habang buhay kitang mamahalin, mamahalin. Asahan mo, nandito pa rin ako.
So nagpapasalamat din ako sa iyo na kasi sa lahat ng mga kahirapang pinagdaanan namin, natin, hindi mo pa rin ako pinapabayaan. Hanggang sa naging ganito tayo, thankful pa rin talaga ako. So maraming maraming salamat sa iyo.
Sina Nur Hassan, Musir at Rahman ay mga paalaala na hindi pa huli ang lahat para ituwid ang mga pagkakamali at magsimulang muli.
O, masaya ako dahil uh, pinagkatiwalaan nila po ako. Binigyan nila ako ng chance na magbagong buhay na ano, para Uh, matulungan ko yung mga taga-Tipo-Tipo.
Nagdaanan ko na yan, mm, alam ko na mali, di ko na babalikan. Pinagsisihan ko na yung kung may nagawa man akong kasalanan. Ito na ako ngayon.
Ngayon ko lang na-feel na may pamilya ako. Nanay, tatay namin, kamag-anak, nakakahalubilo na namin, sir. Wala na kaming tsansa na bumalik sa dati, sir. Nakita na namin kung ano yung magandang buhay dito, sir.
Itong laban na to is hindi lang para sa amin eh, para sa bawat isa po ito. So, yung tiwala po ang mag, uh, mag aangat po sa bawat isa po sa amin. Ito po mas magbibigay ng mas magandang resulta sa bawat isa sa amin. So, sa pagtitiwala po namin, dyan mabubuo yung participation, yan yung cooperation namin sa mas magandang patutunguhan natin.
Sila ang magandang halimbawa ngayon, sir, silang tatlo. Ah, hopefully, maka-encourage pa sila ng mga nandun pa sa taas na sumuko, magbalik loob. Para wala nang away, sir, sa Basilan. Tuloy-tuloy yung pag-unlad, tuloy-tuloy yung kapayapaan.
Para naman sa pamahalaan, maaasahan ng taong bayan ang tuloy-tuloy na pagsisikap ng sandatahang lakas para lipulin ang banta sa seguridad ng bansa. Kaya mensahe ng mga ito sa mga kontra sa kapayapaan, bukas ang pinto ng gobyerno para sa mga nais magbagong buhay.
Mag-surrender at sumuko na kayo dahil maraming suporta at benepisyo na ibibigay sa inyo ang ating gobyerno. Dahil uh, kami sa Armed Forces of the Philippines, may utos sa amin na ituloy-tuloy namin ang aming kampanya laban sa mga teroristang grupo. We will implement uh, the full force of the law.
This goes hand in hand. Parallel to. Ang mga tropa natin, they are committed sa sworn duty namin na nag-ooperate sila. While also, may efforts tayo na kung gusto nila na bumalik to the folds of the law, we will welcome them. No? So tuloy-tuloy yun, hand in hand. And uh, I think effective to. Effective to.
Magandang Gabi, Pilipinas!